So mag-i-refill na siya. Tingnan nyo. So, ito sulit to guys. So kukuha ako ng drinks ng orange siya. Tingnan mo. Yan, pinapalitan ni Kuya. Then, so easy lang siya. Kuha tayo ng orange. So squeezer ng orange. Kasi full na siya. So kailangan niya magpalit ngayon. Hintay lang natin si Kuya. So we're gonna change. Kuha pa ako na. Nakakuha na ako actually. Just gonna change it. Yeah, wait lang natin.
Vai, vai, vado a buttare, lo metto io.
Ancora fino a prova contraria quello che lo metto sono io.
Lo metto io, dai, vai, vai, vai. Vai, vado a buttare, lo metto io. Se hai problemi, che solo non ce la fai.
Ci credo.
Cioè, solo non ce la fai.
Si ate nagsasabi si Idol. Kasi so napalitan na nila. So change it. So what we're gonna do, ito lang oh. Mag-refill lang tayo ng orange. I put some on, sir.
No.
Yes. I no. That's not. Okay. So, doon na refill niya lang dun.
Meron. No, scusi.
Thank you. So, ito sa akin. Next tayo. So, dahil nakita natin wala na siya dyan, diba? Yan yung refill niya dun sa loob. No? Kuha tayo ng isang orange. Mag-refill tayo. I-refill ko siya. Ayan o. Lagyan natin. Three is enough, I guess, for one bottle kung sa isang bote, no? So, tapos press lang natin dito. So, mag-i-refill na siya. Tingnan nyo. So, galing siya dun yung orange. Bumagsak lang yung orange dito. Then, drop the orange. Boom. Release niya dun sa gilid, ah. Tapos, dito yan. Napaka-healthy siya, guys. Ayan na. Healthy. Pula. Tsaka ito yung orange na to. Yung tinatawag na bloody orange. Hindi siya pure orange talaga. Kaya yung kulay niya, tingnan niyo. Red siya, di ba? Red. Bloody orange na tawag niya. Pero ang tamis. Tapos tingnan natin. Mm, matamis siya. Matamis na hindi siya ganun kaasim. Parang sakto lang. Mm, sarap. Hindi mo kailangan sugar. Sarap. Mm.